Eto nga ang ikalawang araw ng ating enrollment at syempre, gising na naman ng napakaaga para makapaghanda ng almusal at baon pagpasok sa trabaho. Eto na nga, hinanda ko na ang pagkain ni tatay. Lagi kong inihahanda ang pagkain ni tatay. Hindi ako sumasabay para malimit ko lang kung ano ang dapat kong kainin. Siyempre, pag sumabay ako kay tatay, mapapakain na naman ako ng madami, which is bawal na bawal. May sukat lang dapat ang aking pagkain. <laughs> At ayan, habang hinahanda ko ang pagkain ni tatay, binivideohan ko siya. At yan, may ginagawa pa siyang trabaho dyan. Ayan, ready na ang pagkain ni tatay. Hindi na naman ito healthy kasi may hotdog. <laughs> Pandagdag lang yan sa ulam ni tatay na bangus. Nagsangag po pala ako dyan. Yung tirang bahaw, niluto ko na, nilagyan ko ng chicken at saka ng itlog para medyo marami ang ulam ni tatay at ganahan si tatay kumain. <laughs> May pa-approve-approve pa yan dyan. <laughs> At eto namang pinakita kong bihon ay niluto ko para kay mama. At yan naman ang mga pagkain hinanda ko para sa mga batang anak namin na maiiwan dito sa bahay. So ayan, kinakailangan kasi bago kami umalis ni tatay ay may maiiwan kaming pagkain para sa mga bata. And then this is our food for thought for the day. Celebrate freedom. Ayan po, that this is for July 4, 2024. Ayan. Everyday po ako nitong nagpo-post sa aking timeline just to remind me about pagkain pangkaisipan na dapat kong baunin namin ni tatay araw-araw. Ayan, panibagong laban na naman, bakbakan na naman sa ikalawang araw ng reading assessment namin sa G7 enrollees. That's all for today. Bye!